Laki ng butas.
Sa dinada. Ito mas malaki. Dito tinapture eh.
Ang laki ng butas, oh.
Hindi, diyan kasi naiipon lahat yung basura pag umaagos eh.
Hmm, ang laki, oh.
Oh, yan, yan. Oh. Napunta yung
Grabe. Butas.
butas talaga dun sa ilalim.
Oo. Ang laki.
Yung budo na lang natira. Ang tibay pa na yung budo. Oh.
Oo. Laki ng butas kaya binabaha kami sa loob.
Hmm. Hindi lalo na pagka yung bagyo na yan, walang tigil. Lagi kayong waterfalls doon.
Oo. Oo.
Okay, Jigger, ito na kunin mo ano mo dyan.
Yun.
Katulong.
Ano na?
Sino?
Ikaw.
Ayoko.
Buwan lang ito eh. Wala pang isang taon eh. Sira agad.
May kalamansi eh. Oh. Dito, na, dito siya. Kaya may ganito na rin. Tumulok na rin to.
Hmm.
Mapuno. Kaya nilagyan na lang ng salukan yan.
I, I, how I wonder. It. Ano siniro mo na wala na. Wala na, siniro ko na. Oh, di ba? Oh, slide lang yan. Oh.
Tatlo. Alulod yan. Kapalitan.
Ah, may isa pa.
Meron pa?
Isa mo na. Inya na. Uli na.
Tinanggal ang yero para maikabit yung alulod. Grabe ang kalawang ng alulod.
Ha?
Yung butas niyan, kaya pala binabatak sa baba.
Kaya pala lagi.
Oo. Yan guys, inaabot ng ulan yung pagpapalit ng alulod. Hindi pa nga nailagay, umulan na.
Ha?
Ayan. Hindi pa nailagay, umulan na. Inaabot ng ulan. Ayan. Kung kailan ginawa, tsaka naman umulan. Limas talaga ako ng tubig sa baba. Kasi hindi pa tapos namin ikabit yung alulod. Bigla namang umulan. Kaya limas kong tubig sa baba. Grabe. Naligo na oh. Grabe yung ulan. Kung kailan binuksan namin, tsaka naman umulan. Ayan guys, continue pa rin. Buti na lang tumigil na yung ulan. Ayan. Pero yung baha, grabe sa baha. Binaha sa loob ng bahay. <laughs> So, ayan. Guys, <coughs> nabasa na kami ng ulan. Inabot na kami ng gabi. Ayan oh. Naglagay na lang kami ng ilaw. Hindi pa rin tapos yan hanggang bukas pa. Pero kailangan mabubungan kasi kanina panay ang limas ko ng tubig eh. Ayan, hindi pa rin tapos.